Paulo Avelino, sinamahan si Kim Chiu sa Davao City para alalayan ito. Kitang-kita kung gaano ka-professional ang aktres. Kahit may nararamdaman at pagkadismaya sa first movie nila ni Paulo Avelino, ay pinilit nitong humarap sa mga fans. Tumungo sa Davao City para sa kanyang event. Buti na lamang nariyan si Palangga. Makikita sa mga kilos ng aktres kung gaano siya naapektuhan sa mga nangyari. Ang pinaghirapan ay mauudlot. Ibinahagi ng Star Cinema na mapapanood na ito sa March. Ang My Love Will Make You Disappear. Sandamakmak nga ng mga komento ng fans ang nagkalat sa lahat ng social media platform. Ayon sa kanila, sana maging sensitive ang management. If ever na mapapostpone na naman, parang tinitake for granted na talaga nila ang loyalty ni Kimmy. Feel ko, may power play. Kasi mahirap makontrol si Paulo. Baka magsisi sila sa huli. Nasa edad na si Kimmy. Pwede na. At deserve na niya if ever gustuhin niyang lumagay sa tahimik. Lucky charm siya ng network. Pero parang di nila totally na-appreciate. Kasi parang pinapahiya nila lagi si Kimmy. Yung nag-promote na, nag, yung nag-promote na lahat-lahat, tapos postpone na naman. Si Kim never nag-attitude o nagbida-bida. Unlike sa ibang artista na mas priority. Ang solid Kim Chiu at KimPau, isosupport sila if mag-decide na mag-freelance. Sino kaya mas ang mawawalan?